Naparito ang anak ng tao upang maglingkod at hindi upang paglingkuran. Halina't magsilapit. Kayong may mabibigat na dalahin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Sinasabi ko sa inyo, anuman ang ginagawa ninyo sa pinakamaliit ninyong kapatid, ay ginagawa ninyo sa akin. Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lang ang paggawa ninyo ng kabutihan kapag naglilimos ka. Huwag mo nang ipamalita ito, katulad ng mga ginagawa ng mga mapagkunwari sa sinagoga at sa mga lansangan. Kapag tumutulong ka sa mahihirap, huwag mo na ipaalam to kahit sa pinakamatalik mong kaibigan, at gagantihan ka ng iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Pedro, kumusta mag-anak mo?
Ang huling dalaw ko po sa kanila, Panginoon, ay may sakit po si Bunso.
Mabuti na ang lagay niya ngayon. At malakas na siyang kumain, Manong.
Mabuti naman. O magpahinga na kayo at maaga tayo lalakad bukas.
Guro, tamang-tama. Pag nagkamali ng sagot, may kaso na tayo laban sa kanya.
Guro, kayo ang higit na nakakaintindi sa batas. Ang babaeng ito ay nahuli namin sa akto. Siya ay nakikapid sa hindi niya kasawa. Hindi ba nararapat lamang na siya ay pukulin hanggang sa mamatay?
Ang sino man sa inyo na walang pagkakasala ay siya magpukol ng unang bato.
Panginoon, nagkasala po ako. Nangalunya po ako. Pinagamit ang katawan. Naglublob sa kasalanan. Dala po ng matinding kahirapan at pangangailangan. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Patawarin niyo po ako.
Pinatatawad na kita. Umuwi ka na at iwasan magkasala muli.
Salamat po.
Hindi lamang ang Hesus na yan ang dapat itakwil ng simbahan, kundi pati ang kanyang mga alagad na nagkakalat na siya ang Mesiyas.
Paano kung yan ang totoo? Marami na mga taong nakasaksi ng kanyang kababalaghan. Ang pilay nakalakad, ang bulag nakakita, pati na ang patay, binuhay.
Napakababaw ng iyong paniniwala, Nicodemus. Marami siyang tagasunod. Madali sa kanila ang gumawa ng palabas. Kukuha ng mga nagkukunwaring bulag at pilay. At madali rin magpatay-patayan. <laughs>
Pero nakasulat na ang Diyos ay magpapadala sa atin ng Mesiyas. Mahirap bang paniwalaan kung ngayon tayo gustong padalhan? At si Jesus ang ipinadala ng Diyos?
Isang karpinterong may tapang magsabing siya raw ay anak ng Diyos.
Anong masama sa isang karpintero? Si Haring David nga, nagsimulang isang pastol. Nakasulat ba na ang Mesiyas ay mababalot ng magagarang damit? Na may nakaputong na koronang ginto?
Sandali lang, Nicodemus. Napapansin ko na unti-unting lumalalim ang paghanga mo sa karpinterong yan. Hindi ako magtataka. Bukas makalawa, ikaw na ang magiging tagapagtanggol ng taong yan.
Kung magsalita siya sa mga makasalanan, pinapatawad kita. <laughs> Aba, Diyos lamang ang maaari magpatawad. Kung sa bagay, sa kasaysayan ng ating bansa, ilan na ba ang nagkukunwaring propeta? Pero ang taong ito, gustong wasakin ang mga matatanda nating paniniwala.
Pero ano ang gagawin natin? Baka pag dumami ang kanyang mga tagasunod, ikagalit ito ng Imperyong Romano, wasakin ang ating templo at ang buong bansa.
Mas higit kong kinatatakutan ang ating mga kababayan kaysa sa mga sundalo ni Pilato.
Oo nga po, marami na pong humihiwalay sa atin. At sa mapanlinlang nananalig.
Pero kung tayo'y merong gagawin laban sa kanya, baka ito ang magudyok sa mga taong bayan at magalit sa atin at talikuran tayo ng lubusan.
Talagang wala kayong nalalaman. Hindi kayo nag-iisip. Ako ang gagawa ng paraan kung paano sa isang tao lamang magagalit ang Roma. At isang tao lamang ito ang mamamatay at hindi masasangkot ang buong bayan. Sa ganung paraan, hindi na tayo mag-iisip pa kung paano natin siya ipamamatay. Naniniwala ba kayo sa akin? Naniniwala ba kayo?
Naniniwala po kami, dakilang Kaypas. Subalit papaano niyo makukuha magalit ang Roma at hahatol sa taong ito?
At baka sa atin matuntun ang mga balak nito. Ano sa palagay niyo, dakilang Kaypas?
Ako ang bahala.
Naniniwala po akong Diyos ang nagsugo sa inyo. Walang makakagawa ng inyong mga kababalaghan kung hindi kinakasihan ng Diyos. Guro, paano po ba makakatiyak ang isang tao na siya'y makakapasok sa kaharian ng langit?
Sinasabi ko sa iyo, walang makakita sa kaharian ng Diyos, maliban siya'y isilang na muli.
Paano po yun? Ang isang kasinlaki ko,
Maaaring bumalik sa sinapupunan ng ina para isilang na muli.
Katotohanan ang sinasabi ko. Walang makakita sa kaharian ng Diyos maliban siya ipanganak sa tubig at espiritu. Ang katawan lupa ay pinanganganak ng tao, ngunit ang kaluluwa ay sinisilang ng espiritu.
Paano po nangyari yun?
Isa kang kilalang maestro. Hindi mo alam. Ayaw niyo nga akong paniwalaan sa mga sinasabi ko tungkol sa sanlibutan. Paano niyo pa ako paniniwalaan kapag ang sinabi ko ay tungkol sa kalangitan? Pinakamamahal ng Diyos ang mundo at binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man ang maniwala sa kanya ay hindi mamamatay at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang anak ng Diyos ay sinugo hindi upang humatol, kundi upang magligtas. Pinagpapala ang lumalapit sa ngalan ng Panginoon. Ang Ama ko na nagbigay sa kanila sa akin ay higit na dakila at hindi sila maagaw ni naman sa Ama. Ako at ang Ama ay iisa.
Ano? Ikaw at ang Diyos ay iisa?
Sinungaling! Ang lahat ng ipinapagawa sa akin ng Ama ay pawang kabutihan. Ano ang dahilan at ibig ninyo akong batuhin?
Walang kinalaman sa iyong mga gawa, kundi sa iyong mga kalapastanganan. Tao ka lamang. Bakit nagpapanggap ka na ikaw ang Diyos?
Ako'y hinirang at sinugo ng Ama. Paano naging kalapastanganan ng sinabi kong ako'y anak ng Diyos? Kung hindi ko ginagawa ang pinagagawa niya sa akin, huwag ninyo akong paniwalaan. Ngunit kung ginagawa ko ang inuutos niya, paniwalaan niyo ang aking gawa. Ako at ang Ama ay iisa.
Huwag kayo magpapahalata ng mga sundalo. Meron din sa likuran. Diretso lang.
Ay! Guardia! Ah! Gusto mo? Ah! Akin pa ka na, ha? Dali lang! Pwede!
Panginoon, huhugasan po ninyo ang paa ko.
Darating ang araw, maiintindihan mo ang aking ginagawa.
Panginoon, hindi po ako makapapayag kahit kailan.
Kapag hindi ka pumayag, wala kang kaugnayan sa akin.
Ho? Hindi lang ho ang aking paa, Panginoon. Pati na rin ho ang aking kamay at ang aking ulo.
Ang pinapakita kong halimbawa ay ang pagpapakumbaba. Sana, gawin ninyo sa isa't isa. Lahat kayo ay malinis na, maliban sa isa.